Mahigpit pa rin ay pinagbabawal ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang pagpasok sa six kilometer permanent danger zone ng Bulkang Mayon sa kabila ng pagbaba na sa alert status sa level one. Sa panayam na Bombo Radyo Legazpi kay Doctor Paul Alanis, ang resident volcanologist ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ibinaba ng status ng bulkan dahil sa pagbaba na rin ng mga parametrong binabantayan. Simula Disyembre noong nakaraang taon, kumonti na ang mga naitatalang volcanic earthquakes at rockfall events, bumagal na rin ang ground deformation o pamamaga ng bulkan, kumonti ang ibinubugang sulfur dioxide at humina ang banaag o crater glow sa bunganga nito. Indikasyon umano ito na tumigil na sa pag-akyat ang magma sa ilalim ng bulkan at mababa na ang tsansa na magkaroon pa ng pagsabog. Subalit nilinaw ni Alanis na mahigpit pa rin ay pinagbabawal ang pagpasok sa danger zone hanggang sa hindi pa naibababa sa alert level zero ang status ng bulkan. Binigyan din ito na kahit pa mababa na ang tsansa, may posibilidad pa rin na magkaroon ng phreatic eruption kagaya ng nangyari noong Pebrero four, kung kaya iba yung pag-iingat pa rin ang payo sa mga nakatira malapit sa Bulkang Mayon.
Bumaba na yung chance ng ano na magkaroon ng malakas na ano no na eruption. Pero hindi po ito nangangahulugan na normal na dahil alert level one pa rin po yan, hindi naman po alert level zero. Of course po, continuous lang po tayo, operating pa rin po yung aming monitoring network.
Ang bahagi na naging pahayag ni Doctor Paul Alanis, ang resident volcanologist ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Yan ang ulat para sa Bombo Network News, Bombo Romeo Velarde Junior para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!